Good morning mga idol. Have a great day. Umuulan-ulan. Nga pala mga idol, kanina bumili ako ng pandesal dito sa malapit sa amin. Tapos may nakita akong lalaki na naka formal na suot. Tapos tinanong niya ako, maghahanap daw siya ng tao sa farm niya. Hindi ko anong trabaho yun, sir. Nag-aalaga daw ng baka. Paisip ako, baka. Tapos malaki daw yung salary. Sa isang araw daw 5,000 yung sahod ko. Tapos kapag umiyak daw yung baka, kakargahin ko. Napaisip ako. Tapos naisip ko, okay na siguro sa akin yung 610 yung araw kaysa 5,000 ang isang araw. Mantakin mo yung idol, nag-umiyak yung baka tapos kakargahin mo. Ano na mangyari dun? Di ba? Kaya napapaisip ako kung kakagatin ko yung offer niya o doon na lang ako sa 610 ang araw. Ano kaya ang nasa isip nun, ano?